Ah, we. Kita ni mo niya akong panyo. Ini.
Oo, nakita na ko sana.
Ah. So, di ba? Nakita nimo nabi ako yung kanang kabo nga puti.
Oh.
No? So karon magikon ko ni, pakita na ko si mo ha. Og unsaon nako pag magic nga nakatungtong dire ang dump truck.
Dump truck mo kay nag dump truck.
Ah. Pero sa moto kag dili, patungtungon ako ng dump truck. Pinaagi sa akong panyo. Bulawanon nga panyo. Oh, kita nimo ni, wala mo ay sulod do.
Oo, may sulod.
Sa kalawakan. Sa katimugan. Sa silangan. Tornado. Tornado. Piyong nga sa imong mata.
O, piyong na.
Piyong na imong mata.
O, piyong na.
Ah, sige, ulat lang. Maglupad-lupad ang dump truck.
Grabeng dump truck maglupad-lupad. Kabug
Oh, ayaw sa mo kayo mata.
Dump truck may may pakpak.
So karon ako nang i-prepare. Ako nang buksan og dahan-dahan. Eh, dahan-dahan ko na ang akong magic. Ready ka na?
O, ready na.
Ah, say buksan mo mata.
Bukas na.
Oh, dahan-dahan.
Hay man nga ni dump truck da.
Pag oh, yan na.
Ah.
Ninayin mo siya. Oh, isik pau sa kalangitan. Ah. <laughs> Ah, masay imong maingon sa akong magic.
Sama na, dump truck mo na.
Oh, di ba? Oh. Di ba? Ganyan wala ba ito ganyan no?
Oh.
Nakatungtong na.
Paano man imo to nimo?
Ha?
Paano man imo nimo?
Tungod na sa akong magic. Sikpaw, sikpaw.
Grabe.
Otro na ko.
Magic ni sikpaw sikpaw.
Otro na ko. Ha? Otro na ko.
Sige daw.
Piyong imong mata.
Piyong na naman.
Piyong man oh, piyong sa.
O, di piyong na. Sige, piniyong. Pikit na sana naton mata. Ano naman?
Sikpaw gyapon sa kalangitan. Ibalik. Buka yung mata. Supla.
Oh, hay naman na. Oh, hanam tong dump truck.
Ha?
Hanam man dump truck.
<laughs> Siyempre. Magic.
Basi imo da gisulod sa kabo.
Eh? Alangan. <laughs>